Hi guys! Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, Jhosa Mercado. So today's vlog guys is, ayan, nakikita nyo na naman yung nanay ko. So aalis kami ngayon guys. Pupunta kami ng Coles. It's been a week na hindi ako nakakapunta ng Coles guys, diba? So sobrang busy ko. Charot!
3 weeks na.
O, diba? Ilang linggo na kaming hindi nakakalabas ng nanay ko.
Kaya excited.
<laughs> Kaya excited siyang lumabas at excited siyang gumasta. So anyway guys, ayun, bibili lang naman kami ng tubig <laughs> para sa birthday ni Cassandra. At saka let's see kung anong pwede pa nating bilhin. Sana maraming half price ngayon. Kaya yun guys, pupunta kami ng Coles. See you later! Yun, makakapag-drive na naman ang lola mo guys. <laughs> Bukas na! Ang aking pasahero, laging nasa likod yung pasahero ko na yan. Malamig ba? Malamig? Malamig tarit? Sobrang lamig?
Nalalamig yan eh. Aki, nahirapan ng ano.
Yan guys. So, magda-drive muna ako. Oo.
A few moments later.
Yan guys, lakad-lakad tayo. Napakalamig. Tapos makulimlim pa. Diba, familiar na kayo sa lugar na to? Dito kami nag-grocery, pinakamalapit dito sa bahay kasi ano lang siya, mga 5 minutes drive. Ayan ang Aldi, ayun ang Coles. Yan, may mga kainan dyan. Kaso ito, ano, Indian to eh. Yun naman, ano, fish and chips. Tapos may pizza dun. So, magandang mamalengke ng ganitong oras guys kasi konti lang ang tao. Priority tayo kapag dito tayo dumaan. Ayan na ang Coles guys. So, kukuha muna tayo ng trolley. Okay lang, Coles. So, malaking trolley yung kinuha natin guys dahil mapupuno ito ng tubig mamaya. Ganda ng mga ano. Bulaklak. Ano ba?
Guys, great value hands down. Coles, welcome to Coles, guys. Yun guys, kumuha siya ng roasted and salted cashew, $10. Ayan ito yung mga ano guys, gulayan, prutasan. Ayan, luwag. Tapos ayan ang mga bakery side naman. Yan ang bakery side. Ang cute oh. See, Wonder Woman. Yan, nandito tayo sa bakery side nila guys. Bakery, bakery. Ang mga orange ni Taritz ang bumubuhay sa kanya.
Parang ang tandi mo.
Mura na yan guys. So, $2.10. Yung mga ano yan, kit-kit.
Kit-kit.
Kit-kit, kit-kat, kit-kit yan. Na orange. Ayan, nahulog oh.
Ay, puta ina. Diyan eh. 11 lang.
$18 guys. Oh, pistachio. Mahal. 80 cents lang ang isa. Kumuha kami. Ang merienda.
Kumuha ka.
Oh, di ba? May mais din dito sa Australia guys. Maasim? <laughs> Ako ba?
Uli mo.
Pinasoli guys. Pinasoli kasi naknakan ng asim. Di masarap, maasim. Bumili ako ng dalawang avocado guys. Sibuyas.
Tres.
Oo, halika na. Pwede na yan. Tres. Ayan, may mga frozen cakes din sila dito guys. O, pag kailangan nyo ng cakes, yan, masarap yan, yung mga ganyan.
Tang, 225.
Oh, si Tim Tam, naka half price na naman po ang Tim Tam natin guys. Hindi pa nga dumarating yung Tim Tam mo sa Pilipinas eh.
Nasa Manila na rin, pagkain ko eh.
Ayan yung hinahanap mo. Maliliit.
Naku, huwag yat, maigsi.
Yan, meron din silang karne dito guys. Minsan yung mga karne nila, mga naka-sale, clearance ba? Yan, katulad niya, no, mga naka-clearance yung mga, oh yan, no.
Okay.
Naka-sale yung kanilang mga karne. May time, ayan, no, 15.
O, ayan na, di mura-mura din.
Ay, kamahal pa ayoko.
Mahal pa ba yan?
Yan, kompleto dito guys, mga karne, ayan, mga giniling. Ang daming naka-sale ng mga ano, karne. Meron din sila dito pata guys. So, ayan o, pata. Yan, mga salmon. Yan naman, mga hipon.
Ano ang ito?
Ayan.
Kakalahati.
Yun o, may lobster sila guys. Yan, mga cheese guys.
Tapos meron din sila ditong luto na na manok, roasted chicken. Pero sa Costco, mga $6 lang yan. Ayan, ang mga juice nila guys. Oh. Tapos ito mga international food. Meron silang Japanese, yan. Korean, mga noodles, noodles. Yan, ngayon meron na silang mga toys area guys dito sa Costco. Ayan, pagkasama mo yung mga anak mo, ubos ang pera mo. Tapos, yan, meron din silang mga lollies na kinikilo. Diba? Yan, pwede kang tumikim dyan eh. Huwag ka lang magpahuli. <laughs> Yan guys, punta tayo sa cereal kasi baka mamaya meron ditong half price. Naku, wala nang half price na cereal. Yan pa naman yung binibili naming half price. Walay. Ayan ang mga coffee. Ah, di ba? Yan guys, dahil magpa-Father's Day na, ayan, madaming half price na mga chocolate. Ayan o, half price. Ay, masarap to.
Ano yan?
$8, Tarits. Kung gusto mo naman itong malaki, $14. Half price sa mga chocolate ngayon. Toblerone, no? Ultimate Dad nakalagay.
Ano nila?
Pati mga panglinis-linis guys, half price. Oo, magsisale pa yan. Half price din yung mga panlinis. So dito sa harapan nito guys, ayan nakalagay lahat ng mga half price. So dito tayo sa chips guys, maghahanap tayo dito ng mga half price. At dito naman sa kabilang side natin ay chocolate pa rin. Half price pa rin ang mga chocolate nila, yung mga ganyan. Oh. Dati 85 cents lang yan guys, ngayon nagmahal na yan. Yan, dati oh, mga 85 cents lang yan. Ngayon, tingnan mo, mahal na, no? Mahal na, mi, no? Ay, ito yung gusto ko. Salt and vinegar chips. This is my favorite chips. Yan. Oh, half price lang siya, guys. $2.35. So, di ba? Doon tayo sa half price lang.
Ayan guys, ang Doritos na paborito ni Kuya AJ, half price. Kukuha tayo ng Doritos guys. Ayan guys, half price, half price. Let's find half price. Ayan ang mga chocolate. Oo, roses na chocolate guys.
Kano doon?
Ito, $18. Oh. Sarap yan, oh, Lindt. Ang binabayaran mo lang dyan ay yung latte.
Ay, yung iba. Naku, hindi na.
Ito, $6 lang yung dark chocolate.
Baga,
Oh.
pag umuwi sila, ano, bibili na lang kami.
Kaya ito.
Hindi ko sa lata ilalagay. Ilalagay ko sa isang lalagyan.
Kuha tayo nito guys. $12. This is my favorite chocolate, Lindt. Yan guys, kukuha tayo ng tasty mix na yan. Yan, kukuha tayo nito para sa ilalagay natin na loot bags sa birthday ni Cassandra sa pag-giveaway.
May birthday pa si AJ.
So guys, Chupa Chups. Kukuha din tayo niyan. Lollipop to guys, 25 pieces ang isa. So kukuha tayo ng yogurt guys. Paborito ni Kuya AJ, vanilla at saka strawberry. So yun guys, kailangan natin ng tubig.
Ayun ang maliit na tubig. Oh, kumuha ka na.
O kumuha ka na. Kumuha ka ng tatlo. Amoy kili-kili dito. Mabaho. <laughs> Amoy mo, may kili-kili. So yun guys, kukuha din tayo ng apple juice para sa mga bata. Yun, dahil patay na patay ako sa dark chocolate guys. Nakita ko to oh. Try nga natin to kung masarap. Kuha tayo ito guys. Additional para sa loot bags natin to guys. Dami na. Yun, half price ang kanilang ice cream guys. Almond Magnum. Kukuha tayo niyan. Kuha tayo nito. Ito na lang. Ayoko na. Ay!
Ano pa?
First time. Punong-puno ang trolley namin.
Ayan na nga.
So, yun guys. Oy, 44. So, ang napamili natin is $192.47. $44 lang yung na-save natin. So, let's go. For the first time guys, ayan ang napamili namin. Isang malaking trolley. So, marami pa ang kasunod niyan guys.
Ah, diba guys, ito yung benefits kapag maaga kang naggrocery, walang masyadong tao. Kasi lahat ng mga bata nasa school pa, tapos ang mga magulang either nagtatrabaho or nasa bahay. Pero kapag labasan na ng mga estudyante guys, ay, Diyos ko, ang daming tao dito. Ano? <laughs> So, hindi na kami mag-a-Aldi guys dahil puno ito sa sasakyan ko. Ritz, okay ba? Kaya naman guys, don't forget to subscribe on my channel, Jhosa Mercado, and don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa mga kagagahan ko pa dito sa Australia guys. Thank you!